Ilang araw na lang ay magtatapos na ang taong tinatawag ng marami bilang isa sa mga pinakapangit na taon sa ngayon. Ang bawat isa ay umaasa para sa ilang pagsasaya at pagnanais para sa isang maligaya at maunlad na bagong taon. Ngunit tila marami ding tao ang natatakot o nangangamba sa pagpasok ng taong twenty twenty-one. Matapos kasing kumalat sa maraming pahayagan ang mga nakakatakot na hula o prediksyon ng kilalang French astrologer, physicians at reputed seer na si Nostradamus, ay siya ding biglang pagsikat ng isa na namang misteryosong bulag na herbalist at blind psychic na si Baba Vanga. Ayon sa taong ito, ang taong twenty twenty-one ay makakaranas ng mga nakakakilabot na mga sakuna. Pero sino ba ang taong ito? Bakit siya naging kilala at ano ang mga hula niya na nagkatotoo? Bago po natin yan simulan, kung ngayon pa lang kayo napadpad sa channel ko at mahilig kayo sa mga gantong usapin, ay inaanyayahan ko po kayo na pindutin ang subscribe button at pakihit nyo na din ang bell icon. Nang sa ganon ay isa rin kayo sa mga unang makakapanood sa tuwing may bago tayong upload. Kaya't simulan na natin. Vangelia Pandeva Dimitrova o mas kilala sa pangalang Baba Vanga. Siya ay ipinanganak noong January thirty-one, nineteen eleven sa bulubundukin ng Strumica sa North Macedonia. Namatay siya noong nineteen ninety-five na may edad na walumpu't lima at nooy tinaguriang Nostradamus of Balkans dahil sa mga pambihirang prediksyon niya. Matapos ang misteryosong pagkawala ng kanyang paningin sa edad na labing dalawa sa panahon ng isang matinding bagyo, sinabi niya na binigyan siya ng isang napakabihirang regalo mula sa Diyos upang makita ang hinaharap. Maraming hula ang lumabas na galing umano kay Baba Vanga na halos karamihan ay natupad na. Isa dito ang hula niyang pagkamatay ni Princess Diana ng France noong August nineteen ninety-seven, ang pag-atake ng mga terorista sa nine eleven sa World Trade Center sa New York at Brexit noong nineteen eighty-nine, ang Kursk Nuclear Submarine Disaster noong nineteen eighty at napakarami pang iba. Pinaniniwalaan ng maraming tao na halos eighty-five percent ng mga hula niya ay nagkatotoo. Ayon sa mga nagkalat na balita sa mga pahayagan online, di umano ay wastong nahulaan pa ni Baba Vanga ang mga pag-atake noong September eleven, two thousand eleven sa New York. Umabot hanggang sa taong fifty seventy-nine ang hula ni Baba na ayon sa kanya ay ito na ang katapusan ng mundo dahil ito na ang araw ng pagbabalik ni Kristo sa lupa. At bago siya namatay noong nineteen ninety-six sa edad na walumpu't lima, hinulaan pa ni Baba Vanga na ang taong twenty twenty-one ay isang taon ng cataclysms o isang malakihang bayolenteng kaganapan sa natural na mundo. Halimbawa nito ay ang malakihang pagbaha o delubyo. Makakaranas umano ang taong ito ng mga nakakatakot na sakuna.
Ayon sa kanya, ang orbit ng Earth ay bahagyang magbabago na maaring makaapekto sa seismic at volcanic na aktibidad sa buong mundo na siyang ang maaaring magresulta ng isang napakalakas na pagyanig sa kalupaan. Dagdag pa niya na sa taong ito ay babagsak ang isang malaking asteroid na kung babalikan naman natin ang mga prediksyon ni Nostradamus ay kasama din ang bantang ito. Hinulaan din niya na ngayong twenty twenty-one ay babagsak ang ekonomiya ng Europa. Pangungunahan din umano ng China ang buong mundo. Isa sa mga binitawang mga salita o hula ni Baba Vanga sa twenty twenty-one ay ang mga katagang ito. Ang isang malakas na dragon ay aagawin ang sangkatauhan. Magiging isa ang tatlong mga higante. Ang ilang mga tao ay magkakaroon ng pulang pera. Nakikita ko ang mga bilang na one hundred, five at maraming mga zero. Ipinagpalagay naman ng mga interpreter na ang dragon na tinutukoy ni Baba Vanga ay ang China. Ang tatlong higante naman na magsasama-sama ay maaaring ang Russia, India at China. Binigyan din nila ng kahulugan na ang pera ay maaaring one hundred yuan at ang five thousand ruble notes ay parehong pula ang kulay. Mawawasak din umano ang United States of America. Ayon sa kanya, ang bansang U S ay makakaranas ng matinding sakuna na magreresulta ng pagkawasak sa maraming kolonya nito. Ang bansa umano ay sisirain ng mga malalakas na lindol, bagyo at mga naglalakihang mga alon. Ang iba pang mga kaganapan na hinulaan niya ay kasama ang pagtatapos ng kagutuman sa mundo sa taong twenty twenty-eight. Ang mga kolonya naman sa Mars ay makakakuha ng mga sandatang nuklear sa taong twenty-two fifty-six at ang kalikasan ay hindi na pwedeng matirhan sa taong twenty-three forty-one. Ang kanyang mga propesiya ay umabot hanggang sa taong fifty seventy-nine na gaya nga ng sinabi ko kanina ay siyang pagtatapos ng mundo. Pero tandaan po natin na hula lamang ang mga ito. Tandaan natin na walang sino mang makakapagsabi o makakaalam ng mga mangyayari sa hinaharap kundi ang Panginoong Diyos lang. Manalig tayo sa Kanya at siguraduhin nating mas matimbang ang paniniwala natin sa Diyos kaysa sa mga nagsasabi na mga wala namang kasiguraduhan. Eh. Hanggang dito na lang po siguro, pero bago tayo tuluyang magtapos ay gusto ko muna kayong batihin ng masagana at maligayang bagong taon. Ipanalangin po natin na naway ang lahat ng mga negatibong prediksyon sa hinaharap ay hindi matutupad. At oo, hindi yan mangyayari sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen. At ayun na nga po, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat po sa panonood. Happy New Year! Hanggang sa muli, Agbyag!